Yung isa sa kanila nakikita ko na uoperahin yung lalamunan. Nagkaroon ng kanser sa lalamunan. Ano? Ito ay prediction ko lang at ito ay pananaw ko lang. Ano? At unti-unti na naging lusyang at naging kulubot yung mga balat ng isa sa kanila, no? Tatlo lang naman tong mga ito eh, no? Yun ang nakikita ko sa aking prediction, ano? Ayan. Yung isa naman sa kanila na disgrasya, ano? Na disgrasya sa pagmumotor. Yun. Oo, yun ang nakikita ko sa kanyang prediction. At pinahirapan. Yung sinasabi kong mga taong ito, sila tong mga tao na ginawa na nilang hanap buhay yung mga paninira ng kapwa, ano? Paninira ng ibang tao, no?
Wikwik, wakwa, wakiwa, ayi, bira.
Good morning, good morning mga kawaki, mga idol, mga kaidit, mga kalinda, mga ka-Prince Mix Vlog, mga kapriti. Good morning po sa ating lahat. Ayan. Ayun, nakikita nyo ba yung nakatuwad na yan? Ay, nakatalikod na yan. Ayan, si Prince Mix Vlog. Dahil nga nagsimula na naman yung tag-ulan, so simulan na naman natin yung paglilinis. Magtatanim tayo ng gabi. Ito yung gabi na kung tawagin ay San Fernando. Ayan o, kagaya nito, oh, mga kawaki, oh. Ayan o. Ito, bumibitak-bitak na yung puno niya. So ito ay hukayin natin. Ayan, mamaya, matigas eh. Mamaya, maya, maya. Ayun. Masyadong busy-busy si Prince Mix Vlog.
Hello, hello sa lahat. Good morning. Linis-linis na naman tayo. Habang mainit pa kasi pagdating ng tag-ulan, lalo lalago yung mga damo.
Ayan.
Siyempre, linisin natin yan. Hukayan na natin yung mga tinanim natin dyan. Pagkatapos, taniman natin ulit. O, may mga laman na yan, mga kawaki. Yung mga gabi ba? Kung sa Bisaya pa ay nagpataya na yung mga gabi natin dyan. So, linisin mo na dahil maraming puno ng mga, ay, maraming mga dahon. Dahon ng ating agarwood yan. Ayan oh, yung agarwood natin sa dulo. Yan. Ayun. Dito naman ay Gmelina. Ayan oh. Ayan. Ewan ko kung kilala nyo itong puno na to. Itong isang ito. Ayan yung dahon, no, mga kawaki. Paki-comment nyo nga po kung kilala nyo. Ayan oh. Ayan. Ito daw ay kinakain. Ginugulay ba? Hinahalo sa mga karne o kaya sa isda. Ayan. Pwede ding ihalo sa sardinas yan. Ang alam ko ang tawag dito niyan sa amin ay lubi-lubi. Yung puno na ito. Ayan o. Yan. Lubi-lubi. Nakakain na ba kayo niyan? Kung alam nyo yan at nakakain na po kayo niyan ng dahon niyan, paki-comment po mga kawaki. Para paki-describe nyo na rin kung anong lasa niya. Kung gaano ba siya kasarap kapag ginulay mo siya at kinain. Yung sa dulo na yan, yung ating sampalok ko. Yun oh, nagtatalbos na siya, mga kawaki. Ang daming bunga doon sa taas oh, hindi namin nakuha. Yun oh. Ang dami siyang bunga. Tingnan nyo maigi mga kawaki. Yun oh. Yan. Napabayaan na kasi madalang lang tayong umakyat dito kaya ayan, na-expired na yung mga bunga niya, nahinog na siya. Ayun, ito naman yung ating kakao. Ayan oh. O yun oh, may bunga siyang isa. Close up natin. Ayan. Isang bunga. Mamaya linisin po natin yan. Ang teknik kasi sa kakao, laging linilinis yung dahon para bumunga siya ulit ng marami. At saka pinapausukan din yan. Gusto niyang pinapausukan siya para yung mga insekto ba mawawala. Yung pa isang puno natin. Oh. Bali, dalawang puno yan ang magkatabi dito mga kawaki at saka mga kabisnes. Ayun.
Oh, ayan. Yan ay 2 taon at kalahati na mumunga na yan. Kayo, kung mayroon kayong lote dyan na pwedeng pagtaniman ng kakao, tanim kayo kahit doon sa harapan lang ng bahay nyo. Kasi hindi naman yan masilan buhayin, mga kawaki at mga kalinda. Ayan. Shout out nga po sa inyong lahat yan. Shout out po kay Ma'am Edita Mix Vlog. Pakisupport po natin ang kanyang channel. Kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Supportin po natin. Si Pretty Mine 12143. Ayan, supportin po natin. Idol Pretty Mine. Ayan, inaantay na namin yung mga padala mo. At excited na po yung mga taga dito sa amin. Na siyempre, excited sila doon sa mga gusto mong ibibigay sa kanila. Ayan. Scarlett Arellano, shout out po sa iyo. Ayan. Magpagaling po kayo, Scarlett, ha. Huwag ka masyadong ma-stress. Kasi may mga anak ka na dapat mong alagaan. Ayan. At huwag po natin kalimutan, mga kawaki, mga kabisnes, mga kalinda, no? At sa ating lahat, ano? Huwag po natin kalimutan, pakisupport naman po natin si Apin TV Mix Vlog. Ayan, kasalukuyan pa lang siyang lumalago yung kanyang channel. Maraming salamat nga po sa nagtulong sa kanya nung mga nakaraang araw na nag-live si Ma'am Edita Mix Vlog. Oh, medyo marami-raming mga subscriber ang pumasok sa kanya. Salamat po talaga ng marami sa inyo. Opo. Ayan. Siyempre, kayo na nanonood ngayon, shout out din po sa inyo. Ingat po kayong parati dyan. Lalo na mga kababayan nating mga OFW. Alam nyo, grabe. Grabe ang mga pagsasakripisyo nyo dyan, yung mga pagtatrabaho nyo. Talagang nakikita ko ng actual sa kalagayan ni Scarlett, no? Scarlett Arellano Mix Vlog, ano? Grabe, nagkasakit siya. Kung kailan siya nagkasakit, saka lang po siya pinayagan ng kanyang boss o kaya ng kanyang amo na umuwi sa Pinas.
At yun, ngayon, kasalukuyan po siyang nandito na sa Pinas at nagpapagaling. Support po natin yung kanyang channel. Kasi kahit sa ganong bagay ay makatulong tayo sa kanya, mga kawaki. Alam mo, napakalaking bagay yan kung makatulong tayo kay Scarlett na mamonetize yung kanyang channel. Lalo na ngayon ay may sakit na siya at wala pa siyang trabaho dahil nga pinauwi siya ng amo niya, no? Tulungan po natin si Scarlett, no? Lalo na sa kanyang mga watch hour. Watch hour na lang ang hinahabol nila. Kagaya din po ni Ma'am Edita Mix Vlog. Watch hour na lang din po. Ganon din po kay Ma'am Erlinda, no? Watch hour na lang din yung hinahabol natin.
Eh, Pretty Mine, ganun din yata.
Si Pretty Mine, ganon din, no? Ay, hindi. Si Pretty Mine monetize na, no? So, dahil sa tulong nyo, sa tulong-tulong natin, ay na-monetize po yung kanyang channel. Alam nyo mga kawaki, mga kabisnes, sino pa bang magtutulungan? Di ba, siyempre tayo din naman ng mga vlogger. At sino po bang higit nating asahan? Siyempre tayo din ng mga maliliit na vlogger. Hindi tayo makakaasa sa mga malalaking mga influencer kasi yung mga iyon ay habang lumalaki kasi yung ating channel, lalong nagiging busy yan, no? Kaya minsan pag dumalaw tayo sa kanilang mga channel, hindi tayo napapansin dahil nga sobrang silang busy. At saka yan ay naintindihan naman natin yan, no? Pagka may time kayo mga kawaki, pakidalaw nyo po yung channel ni Idol Beast TV. Ayan. Ang kanyang mga subscriber ay nasa 1.90 million yung kanyang subscriber. Pero sa nakikita ko, ano, si Beast TV lamang, ha, para sa akin, siya lamang ang malaking channel na kung dalawin mo yung kanyang channel, yung kanyang mga video at mag-comment ka, tiyak magre-response po siya, mga kawaki. Oo. Magre-response po talaga si Beast TV. Ganun siya ka-supportive sa lahat ng mga vloggers, ano, sa mga influencer, lalo na sa mga Filipino vloggers. At si Bis TV, malaki rin ang utang na loob ko dyan kasi nung kasalukuyang nagsisimula pa lang ako, isa yan sa umalalay sa akin para madagdagan yung aking mga subscriber. At nakatulong din yon sa akin para ma-monetize yung channel. Ganun din po kay Boss Thinking Body at kay Chong Luis TV, ano? Kay Chong Luis, mga taga Bukana, mga taga Cavite. Silang dalawa at saka si Frank Star. Ayun, Frank Star. Alam niyo mga idol, kung mapanood nyo ngayon yung video kong ito, hindi ko talaga nakakalimutan nung minsan isang gabi na kulang na lang ng mga nasa 90 subscriber yung aking channel noon, dahil yun ay mga nasa 900 mahigit ako subscriber, ano. No, kulang na lang ng mga 90 siguro kung hindi ako nagkakamali. Nung pumasok ako sa live ni Frank Star, na taon na nandoon si Chong Luis at saka si Boss Thinking Body, no? At yun ang isa sa malaking nakatulong sa akin. Kaya nabuo ko yung 1,000 subscriber. Yun. Kaya malaking utang na loob ko sa mga yan. Alam nyo ako kasing tao na pagka yung isang tao may nagawang kabutihan sa akin, kahit ano pang mangyari, manatili yung pagtanaw ko ng utang na loob sa kanila. At siyempre, pag nabigyan tayo ng pagkakataon na lalo pang lumaki yung ating channel, ay siguro makadalaw din tayo sa kanila upang makapagtanaw din ng utang na loob, no? So, shout out po kay Chong Luis TV, Thinking Body, Frank Star, siyempre kay Idol Japper Sniper, ano. Lagi din po nating pinapanood yan, mga tao na yan, no? Isa ring grupo ng mga malalaking vlogger yan, no? So ayan mga kawaki, kaya tayo habang nagsisimula po tayo dito sa YouTube ay tiyaga lang talaga. Huwag mong asahan na kaagad-agad mapapansin ka ng mga ibang mga influencer, lalo na kung yung mga medyo malalaki na po yung mga channel, na kapag ka pumasok ka sa mga live nila, magkukomment ka doon, sasagutin ka kaagad. Huwag mo kaagad i-expect yun mga kawaki, mga ka-business at saka mga kalinda. Alam niyo kung bakit? Kasi kung expect mo yung mga ganung bagay at hindi ka napansin, sasama lang loob mo eh. So, wag.
Huwag mong expect. At saka, mapansin ka man o hindi, pasalamat ka. Pasalamat po tayo, no? Kasi yung mga iyan, nagsimula din yan sa wala eh, no? Ibig ko sabihin, nagsimula din sila sa walang subscriber hanggang nagkaroon ng isang subscriber, dalawang subscriber, hanggang sa lumago yung kanilang mga channel, ano. Ganun pa man, ang isa sa pinakatandaan po talaga natin, ano man mangyari, lumaki man ang channel natin, lumaki man ang gusto, nag-viral yung ating mga video, manatili po tayong naka-low profile, no? Huwag natin hayaan na madaig ng kayabangan yung ating puso, no? Lalo na kung halimbawa kumikita tayo, no? Na nakikita naman natin siguro, alam niyo naman yung ibig ko sabihin, ano? So marami rin naman talagang mga influencer, mga vlogger na kung kumita sila ngayon ay milyon na, na sila ay nagsisimula lang sa wala din, ano? Nagsikap din sila. Kaya lang sa napapansin ko, talagang meron talaga na nagbago yung puso, no? Nagbago yung pananaw nila sa buhay. Siguro nasa tao lang yan, mga kawaki at saka mga kabisnes. Pero ako, hangga't maaari, sinisikap ko na manatili akong low profile. Dahil sa magyabang man tayo, ano naman mapapala natin doon, diba? Marami lang maiinis sa atin at lalo lang magagalit, ano. Kahit nga sa ngayon naglo-low profile tayo, meron pa rin mga ilang grupo diyan na hindi ko maintindihan kung anong linalaman ng kanilang puso, kung anong klaseng kulay ng puso mayroon sila, ano? Baka tama yung kasabihan na mayroon bang pusong maitim, no? Alam niyo naman na siguro kung sino yung tinutukoy ko. Yung kabilang grupo na yan, na wala na silang magawang content, no? Wala na silang maisip na content at ayaw na nilang magpapakahirap, no? So ang gagawin na lang nila, atakihin nila yung ibang mga grupo, yung ibang mga influencer, yung ibang mga vlogger, atakihin at atakihin nila para mapansin sila. Siyempre, marami rin ng mga nanonood na katulad din nila na may mga pusong sabihin na lang natin, <laughs> hindi ko maintindihan, ano? Ewan ko kung ano tawag nyo dyan sa mga ganong klaseng tao, ano? Yung mga tao ba na hindi mapakali, na hindi makasira ng buhay ng may buhay, ano? May mga ganong klaseng tao talaga.
Makontento sa sarili nilang buhay.
Wala silang maisip. Ginagawa na nilang hanap buhay. Alam niyo kasi mga kawaki, ano, dito sa YouTube ay hindi maipagkaila na ito ang pagiging influencer o kaya pagiging YouTuber, vlogger sa YouTube, no? O kaya kahit anumang platform dyan sa social media. Ito ay isang uri din talaga ng hanap buhay. Kasi marami talagang kumikita dito, no? Lalo na yung mga malalaki ang channel, ano. Yung sinasabi kong mga taong ito, sila tong mga tao na ginawa na nilang hanap buhay yung mga paninira ng kapwa, ano, paninira ng ibang tao, no? Kasi habang ginagawa nila yon, masaya sila. Bukod sa masaya sila, kumikita pa sila. At yung palibhasa, yung kanilang mga followers, yung kanilang mga subscriber, may ganong klaseng utak din, may ganong klaseng puso din, ano, kaya nanonood din sila, no? Pero hindi nila naisip na ang lahat ng bagay ay may karma, no? Gumawa ka ng mabuti, may karma kang mabuti, no? Gumawa ka ng masama, siyempre masama din ang karma mo. Dapat po nilang maintindihan, ano? Ayaw silang tumigil sa kanilang mga pagngangawa o pagkakakakakak doon sa social media. Yun bang mga kawaki, no, mga kalinda at mga kaedit? Yung mga ganong klaseng tao, wala silang kuan, wala silang pakialam. Kahit na halimbawa dati na nilang kakilala, no? Dati lang, sabihin naman natin kakilala lang, hindi naman kaibigan. Minsan naging kasama din natin sila, ano. Pero baliwala sa kanila yung pinagsamahan, yun. Wala silang kuan, wala silang pakialam doon sa kung mayroon kayong dating pinagsamahan. Wala silang limitasyon sa kanilang sarili. Wala silang tawag dito, harang ba? Basta sila, ewan ko kung anong klaseng mga tao yung mga ganyan, mga utak, ano, mga walang hiya sa isang salita. Walang hiya talaga. Oo. Yung mga taong ito ay mga walang hiya. Wala nang utang na loob, mga walang hiya pa, no? Kaya ko na bakit nasabi yan? Eh, siyempre, yung mga ito, mga tinutukoy ko mga taong ito, kahit papaano mayroon din naman kaming pinagsamahan eh, no? Meron din naman kaming pinagsamahan. Dati rin naman kaming nagiging magkaibigan sa social media, dito sa YouTube. Pero, ewan ko, hindi Hindi sila matigil. Na naging kasiyahan na nila yung manira ng kapwa, manglait, mapanghamak. Kung manglait ng kapwa, wagas. Grabe ang tabas ng mga dilang ito. Pero alam nyo ba, mga kawaki, kasi kahit papaano ako ay marunong din naman mag-predict, ano, prediction, ano. Yung isa sa kanila, nakikita ko na uoperahin yung lalamunan. Nagkaroon ng kanser sa lalamunan, ano. Ito ay prediction ko lang at ito ay pananaw ko lang, ano. At unti-unti na naging lusyang at naging kulubot yung mga balat ng isa sa kanila, no? Tatlo lang naman tong mga ito, eh, no? Eh, alam nyo naman kung sino yung tatlo na yun, no? Ang naging masama pa nito, hanggang sa ikinamatay niya yun. Oo. Ayun. Yun ang nakikita ko sa aking prediction, ano? Ayan. Yung isa naman sa kanila, na disgrasya, ano? Na disgrasya sa pagmumotor. Yun. Oo, yun ang nakikita ko sa kanyang prediction. At pinahirapan. Nung madisgrasya siya, pinahirapan siya ng husto bago siya na lagutan ng hininga. Doon din siya humantong, mga kawaki, ano. At hindi naging maganda yung kanyang wakas. Yun yung nakita ko sa dalawa na yon, ano? Ayan. At ang isa naman ay nakikita ko na bago may masamang mangyari sa kanya, ay bumubula yung kanyang bibig na parang nakalunok ba ng pustiso, mga <laughs> kawaki. <laughs> Parang nakalunok ng pustiso. At naging masama ang naging nangyari sa kanya sa ibang bansa nangyari ito. Nakikita ko na makukulong siya doon sa ibang bansa. Kumbaga mayroon siyang nasagasaang tao doon o may nagawa siyang kasalanan doon na yun ang dahilan. Nakulong siya doon sa ibang bansa at mukhang malaki. Malaking naging epekto nito sa kanya dahil maaari niya itong ikamatay, mga kawaki, no? Yun ang nakikita ko sa ngayon na pagpipredict, ano. So kayo mga kawaki, Mga kalinda, baka mayroon kayong mga gustong ipa-prediction sa akin. Hindi lang si Aling Baba o kaya si Madam Auring ang marunong dyan. Marunong din tayo. Kasi tayo ay nagtataglay ng mga iba't ibang uri ng mga extraordinary na mga bagay-bagay. Ano? Yan. So sa ngayon, yun lang muna ang aking masasabi dyan. Kasi yun lang muna ang aking nakikita. Ano? Pagka meron akong makikita sa aking pangitain, sa aking mga panaginip, o ano pa man yan, i-update ko rin kayo, mga ka-waki, mga ka-linda, at mga ka-edit. Siyempre, sama na natin yung ka-prince, mga ka-prince. Ayan.
Ay! Bira.
Ayan. So, ayan. Siyempre, maghuhukay na tayo ng ating, ito, may dala akong barita. Maghuhukay na tayo ng ating gabi. Yung mga laman ng gabi, no? Mga kawaki, mga kabi. So, itutuloy lang natin sa next episode yung aming mga paghukay na yan. Ano? So, yun, maraming maraming salamat po at sinamahan niyo ako, mga kawaki, mga kalinda, mga kapriti, mga ka-idi, at mga ka-prince, ka-apin, no? Mga ka-scarlet, no? At saka si Ma'am Nana, no? Channel, ayun. Maraming maraming salamat po at sinamahan niyo ako dito sa simpleng video natin ito. So, ayan lang. Lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Hataw na wakiwak pa. Ay! <laughs>